Hello, mga kasari, ako ay pupunta na sa meat shop, no, dahil kami ni Mister ay may lakad sa Uyanguren, may order kami doon na mga bigas, no. I-pick up na lang namin dahil less than 10 sacks lang naman, guys, dahil may nag-order sa akin and then doon na lang kami magkita sa meat shop, no. Samahan niyo ako, guys, dahil yun yung isa sa aming mga daily routine ngayong araw. Pupunta kami ng Uyanguren and then sa palengke at magtitinda na sa hapon. So guys, thank you for watching. Noon, mga kasari, eto na naman ngayong hapong ito, no, 3:35 na ng hapon at eto, nag-rock and roll na naman kami. Nagsimula na kaming mag-display yan. Fresh na fresh ang ating pork belly. Day, ang daming langaw, day. At eto guys, 60 pieces na boneless bangus. Ang benta ko nito ay 65 pesos. Ang puhunan ay 50 pesos lang, guys. No, saan ka pa? May 15 pesos tayo per piece. At ito ay malakas na malakas dito.
Tuwing hapon. And then meron pang naghihintay dito na isang buong pork carcass. Kaninang umaga ito dineliver. I-debone pa namin yan guys. At meron pa dito isang buong kasim. Yan. At meron akong, eto guys, nagdagdag ako ng whole chicken dahil ang mabentang mabenta dito ay yung quarter leg. Ang rin ay bumili ng rice, no? 7 sako ang kinuha ko. Ang tatlo nito ay dinala na ni Mr. sa bahay dahil may nag-order sa akin na aming kapitbahay, no? So, ang apat ay para dito. Hindi naman masyadong malakas ang bigas dito, guys. And malaki ang ating kapital sa bigas. Ito, nagtaas na ito ngayon, no? 945 na ang 25 kilos na. 25 kilos lang yan siya. And then, ito yung kahapon pa yan. Hindi pa na-display. At ito guys, oh, ang Super Q. Nakakuha ako ng 30 packs na Super Q. Akala ko nagtaas siya. Mali pala yung price tag na nakita ko doon. Akala ko 20 pesos na ang kapital. Ito pala, oh. Super Q, 200 grams, 17.50 pa rin. So, ang benta ko ay 25 pesos. And then, alam nyo naman guys, na kami ni Mr. ay always strike. Strike anywhere. So, nakita namin ang panel ng crispy fry ng Ajinomoto. So, bumili ako ng dalawang pack na crispy fry na tig 1 kilo ang pwedeng mai-coat niya. Ito, 15 pesos ang puhunan. Pag sa panel, sa supermarket ay 15.50. At isang pack na garlic. Kumuha sana ako ng ano guys, bumili pa sana ako ng hot and spicy pero out of stock sila. Ito, nagdagdag lang ako guys, mga ricados ito. And then, ito yung nabayaran natin sa bigas, oh, 7 sako. By 25 kilos yan guys, oh, 945, 6,600 ang ating nabayaran. At isang container na mantika, yung coconut oil, ito guys. 73 lang ang kapital natin. Yan, 20 kilos. Kanina ang nabayaran ko sa etong sa mga ricados ay 3,077. Eto guys, oh, ito malakas itong sardinas sa aking grocery. Ah, hindi pala this free. Buy 10. Makasave tayo ng 6 pesos. So, kumuha ako. Dahil malakas itong Mega, guys, diba? Kumuha ako ng dalawang pack na red and dalawang pack na green. So, bali 20, 20, 40 cans lahat yan. Dahil 10 ang laman nito. Apat na pack, so 40. And then, ito guys, malakas ito dito sa aking meat shop, no? Tidbits, panghalo sa ulam pag may magluto ng mga menudo. At ito naman, liver spread.
And then, itong mga naka-pouch guys, yan. Green peas, sa ilalim yung sugar. And then, meron din akong tidbits na naka-pouch. At ang asukal guys, no, bumaba na ang presyo ng sugar, no? Tingnan natin dito. Dahil mas mura sa Durian Traders guys, sa Uyanguren. Yan, ang brown sugar natin, 1/2 is 39. 77 na lang guys, no, ang 1 kilo. And then yung white sugar natin, tingnan natin. White sugar, nandyan pala si white sugar, yan. White sugar is 91 ang kilo. Okay, and then ang brown ay 77, no? Okay, medyo bumaba na ng konti. So, yun lang guys, ang kaganapan natin ngayong araw ng Thursday ng hapon. Maraming trabaho guys, oh. Itong dalawa kong mga sexing dalaga guys. Kawawa naman ito guys. Maraming trabaho guys. Kaya pinainom ko sila ng kape. Coffee in the morning and coffee in the afternoon. Oh, yan si Ai Ai, oh, tumatawa dahil si Ai Ai ay adik sa coffee. Katuwang sa lahat ng mga trabaho.